Walang nakikitang masama o mali sa dating Pangulo at ngayon ay House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo sa pagsuspinde ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa implementasyon ng Maharlika Investment Fund o MIF. Tiwala si Arroyo sa anumang rason at instinct ni Pangulong Marcos na siyang basehan ng nabanggit na pasya. Diin pa ni Arroyo, walang mawawala kung susuportahan natin ang naturang hakbang ni President Marcos. Paliwanag pa ni Arroyo, bilang Pangulo ay may mga hawak na data si PBBM na nag-udyok ang pinagbasehan nito ng pasya na huwag munang ipatupad ang MIF. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Representative Arroyo.
The president must have his reasons, and I trust his instinct on this. So I think there's nothing to lose if we support the president on the suspension as he deems appropriate. The president is the one who's, I mean, he has access to data. So, as I said, he has his reasons. So we trust him in this.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.